Putak siya ng putak laban kay Mayor Duterte, pero wala naman siyang ginawa. Sino may kasalanan kung nagkasiraan nga ng ebidensya? Anim na taon naman umupo sa kapangyarihan si Leila de Lima bilang chair ng C H R at saka kalihim ng Department of Justice. Hindi ba apat na taon ay sapat na panahon na para mangalap ng ebidensya? Tapos ngayon sasabihin nila, sinira ang ebidensya. Magandang araw po ha. Hunyo twenty-seven. Narito na naman tayo sa Duterte Street. At ngayon naman, nakita niyo itong mga ito. Hindi po lang kandidata para sa Miss Universe Philippines ha. Yan po ay mga kababayan natin galing sa Switzerland. Ma'am, ma'am, ma'am. Akala ko talaga kayo ay pinsan ni Pia Wurtzbach. Pero sabihin niyo po, ang layo ng uh, Bern, Switzerland. Gano'ng kalayo yung, gano'ng katagal yung biyahe niyo?
Ah, fourteen hours.
fourteen hours uh, by bus.
May bus.
Pero bakit po niyo iniisip fourteen hours kaya papunta rito?
Para
Tatay Digong!
Mahal natin.
para ma, ma ano, namin. Makita at uh, bring home.
Oo. Ma'am, tanong ko naman, sabi niyo, ma'am, si Tatay Digong, bakit niyo minahal si Tatay Digong?
Kasi noon, kahit na hating kami makalakad kami ngayon, hindi na kami makalabas sa aming bahay kasi ang dami-daming drug addict ngayon lumalabas.
Pati criminality.
Kriminalidad.
Eh, siyempre, pati yung presidente, di umano yung bangag, eh, no?
Ano?
Eh, kayo po, kayo ma'am, ano po pangalan niyo?
Margie Tabinas po.
Margie Tabinos from Switzerland. And uh, bakit niyo naman po mahal si Tatay Digong?
Kasi nung una na siya ang presidente sa atin, ah nakakalakad tayo ng maayos sa ating lugar dahil na, na, na- natanggal niya ang mga drug pusher sa ating bansa.
Eh, anong, sina, anong damdamin niyo na sinasabi nito mga puti na kriminal daw si Tatay Digong dahil uh, sa mga nangyari sa mga drug pusher sa Pilipinas?
Eh, sasaktan, sasaktan.
Nakiaway kami.
Makikiaway, ha?
Talaga kami na inaway ako na babae kasi nagyan na ng drug addict.
Talaga?
No!
Pilipino o puti?
Puti, puti.
Ah, talaga. Sinabunutan nyo?
Ay, kamutin lang.
Ah, kapatid niyo lang sa bunutan.
Kaso nag-fight siya eh. Tumakbo agad siya.
Oo.
Ay, takot talaga.
Well, nakikita natin ang sentimiento ng ating mga kababayan. Isa sa malaking dahilan kung bakit mahal na mahal na si Tatay Digong ay dahil bumalik ang kapayapaan at nasupil ang droga sa lansangan. Ngayon naman po, nagsalita po ang Justice Secretary um, Remulla na sinasabi nila dahil sinira daw ang mga ebidensya na nagpapatunay ng crimes against humanity sa drug war ni Tatay Digong, kaya daw nila ibibigay sa I C C. Nyek, ano ibig sabihin yun? Kung sira ng ebidensya, ibig sabihin, nandito si Tatay Digong sa The Hague para litisin sa drug war, pero wala na palang ebidensya. Kung ang Pilipinas mismo, di ba po, no, na siyang lugar na pinangyarihan ng di umano mga krimen, ay wala nang ebidensya, paano naman makakarating dito sa The Hague ang ebidensya? Lalong walang ebidensya, no? Kaya nga sinasabi namin, Bakit niyo pa pinadala sa The Hague? Hindi niyo po pwedeng sabihin na dahil wala ng ebidensya kaya namin pinadala sa The Hague at bahala ang mga taga-Hague. Pero sino ba magbibigay ng mga uh, testigo? Di umano, apat ang uh, testigo na gagastusan ng Pilipino para padala rito. Eh akala ko ba paulit-ulit na sinasabi ni Bangag Junior na hindi siya makikipagtulungan sa I C C dahil ito'y labag sa ating soberenya. Ngayon, pera pa. Pera pa natin ang gagamitin para dalhin dito ang at least apat na testigo, di ba ho, no, na mali. Na pag-usapan natin yung legal na aspetong ito. Ang Pilipinas ay sumapi sa I C C dahil sabi nga niya, pag wala ng gobyernong gumagana o kapag ang mga hukuman ay sarado, kinakailangan may mapupuntahan pa rin mga biktima ng pinakakarumal-dumal na krimen sa buong daigdig. Kasama na dyan yung war crimes at saka crimes against humanity. War crimes po, ito yung hindi paglabag, hindi paglabag sa batas na umiira pag merong labanan, yung huwag tatargetin ng mga sibilyan. At ang crimes against humanity, yung malawakan o systematic na pag-atake sa sibilyan na alam nila na ang inaatake ay mga sibilyan. Pero hindi natin sinabi na ang, ang, ang pagiging kasapi natin ng I C C ay hinahayaan na natin ang I C C maglitis sa mga kaso. Dapat lokal na hukuman habang ito ay bukas. Pero ang sabi ni Secretary Remulla, eh, wala na raw ebidensya, nasira ang ebidensya. So ibig sabihin, kung wala ng ebidensya, ang lokal na pamahalaan hindi makakalitis, hindi makakapagparusa dahil walang ebidensya. Kung sira ng ebidensya, paano ngayon itong I C C makakalitis at magpaparusa? Meanwhile, nakakulong si Tatay Digong. Wala pang napapatunayan, sinabi ng Justice Secretary, sira ng ebidensya, habang nakakulong dito po sa kabila ng mga bakod na yan ang Tatay Digong. Katarungan ba yon? Nakakulong po ang aming Tatay Digong na wala na palang ebidensya. Yan ang inamin ng Justice Secretary mismo. Tama pa ba yon na pagpatuloy nilang ikulong si Tatay Digong gayong wala naman silang ebidensya? Ang sabi nila, sinira. Pero nasaan ba yung thirty thousand na biktimang sinasabi nila? Eh pati nga pagsampa dito sa I C C, di ko malaman kung ilan yung sinasabi nila, pero parang forty-three o forty-four cases lang ang pwede nilang litisin. Kayang-kaya litisin niya ng mga hukuman. Linawin ko po ah, hindi ko sinasabi na walang krimen nangyari. Pero dahil ang mga krimen nito ay nangyari sa Pilipinas at bukas ang hukuman ng Pilipinas, dapat sa Pilipinas linilitis itong mga kasong ito. Hindi dito, dahil kung hindi makuha ng ebidensya sa pulis, ng pulis, para litisin sa Pilipinas yung mga ebidensya na yan, lalo na itong mga dayuhan na ito. Eh, hindi nga nila alam kung sino mga nambobola. Yang matumpa, yan, yung Matobato na yan, ang tagal-tagal na nagdadakdak sa Pilipinas, meron bang naniniwala sa kanya? Wala.
Eh, pinabayaran.
Kasi nung minsan ang napatunayan na nagsinungaling yan sa Senado, di ba? O bakit mong papapaniwalaan? Siyempre, kapag puti, wow, bilib sila. Eh, hindi naman nila alam yung pagkatao ni Matobato.
Mas mabuti talaga, at yan ang dahilan kung bakit dapat sa lokal na hukuman litisin yan, kasi makikilala ng mga Pilipinong huwes ang pagkatao ng mga tao, malalaman nila kung nagsisinungaling o hindi. Kasi mga puti naman, siyempre, hindi nila alam ang ugali, hindi nila alam yung mga facial expression ng mga Pinoy pag nambobola, di ba ho? No? Samantalang ang Pilipinong mahistrado, nalalaman yan. Sa pag-amin ni Justice Secretary na sinira di umanong ebidensya, dapat talaga itigil na ang paglilitis kay Tatay Digong sa I C C dahil wala talagang ebidensya. Ang issue na lang, sinira ba o wala talagang ebidensya sa mulat-mula? Ano ang pruweba na nanira? Sinong nanira? Diba? Ang linilitis naman ay mga panahon na si uh, City Mayor pa si Tatay Digong. Bakit? Nandiyan naman si Leila de Lima ng mga panahon na yon. Ang hirap kay Leila de Lima, nung siya ay Justice Secretary, putak siya ng putak laban kay Mayor Duterte, pero wala naman siyang ginawa. Sino may kasalanan kung nagkasiraan nga ng ebidensya? Anim na taon naman umupo sa kapangyarihan si Leila de Lima bilang chair ng C H R at saka kalihim ng Department of Justice. Hindi ba apat na taon ay sapat na panahon na para mangalap ng ebidensya? Yes. Tapos ngayon sasabihin nila, sinira ang ebidensya. Now, sinasabi nila no anim na taon ni Tatay Digong, doon daw sinira ang ebidensya. In the first place, pinansin ba kayo ni Tatay Digong? Kaya nga naroon si Tatay Digong, palagi ko siyang hinahabol tungkol dito sa I C C na kinakailangan paghandaan. Ang sinasabi niya, ay naku, wag kang mag-abala dyan sa I C C na yan. Malinaw na malinaw sa isipan ko na bilang isang abogado na walang jurisdiction ng hukuman na yan.
Yeah.
Hindi ka kayo pinansin ni Tatay Digong, bakit siya maninira ng ebidensya? Hello? Kumbaga, wala kayong importansya sa kanya, bakit niya sisirain ang ebidensya na wala naman? Alam niyo po, kahit sinong bansa, ang prinsipyo na sinusunod, ang akusado, presumed innocent until proven otherwise. Sinong dapat magpruweba ng pagkakasala ng akusado? Yung nag-akusa, yung prosecutor ng I C C, ang gobyerno ni Marcos Junior Nasaan ang ebidensya? Sinira na raw. Kung totoong sinira na yan, matapos ang anim na taon ng Aquino administration, sinong may sala? Leila de Lima as chairman of C H R and as Secretary of Justice. Ang ingay-ingay niya yung mga panahon na yon. I will prove that the Davao Death Squad is controlled by Mayor Duterte. Walang nangyari. At natapos ang anim na taon na naman, ngayon, eh, nuwebe taon na, tsaka siya maghahanap ng ebidensya. Alam nyo, may dahilan kaya kung bakit ang ordinaryong krimen dapat binablatter. Kasi yung blatter na yon, record, as soon as nangyari, di umanong isang krimen. Dahil pag lumipas na ang panahon, talagang magkakalimutan na yan at magkakawalaan ng ebidensya.
Di ba? Pero sa tingin ko, kung ako'y abogado mismo ni Tatay Digong sa I C C, gagamitin ko yung sinabi ni Justice Remulla. Nasira na ebidensya. Kung nasira na ebidensya, hindi na maibabalik. Di ba? Di ba pag sira na, hindi na maibabalik? At kung wala ka ng ebidensya, bakit pa nakakulong si Tatay Digong na hindi pa napapatunayan nagkakasala? At dahil sira na di umanong ebidensya, hinding-hindi na mapapatunayan ang pagkakasala ni Tatay Digong. Kaya ang sigaw ng taong bayan, ang dapat gawin kay Tatay Digong, bring him home! Bring him home! Bring him home! Yan po ang panawagan ng sambayanang Pilipino. Ako naman po, kung talagang wala ng ebidensya, let's be fair. Bring him home.
Baka may
eighty anyos na siya, dapat naman po, hayaan na natin siyang mamahinga sa nalalabi niyang panahon sa mundong ito. Agree ba kayo? Disagree? Well, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik, ha? Hanggang sa susunod po, etong inyong Spox ng Bayan nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that we have. You're the only country that we love. And sino pinakamagaling na presidente? Duterte! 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 Sigaw ng